Na nato ning pagkita ay ayaw sunod. Di na ko, bye.
Nicole! Nicole, ay kog biyahe ba?
Uy, iko, uy, uy, iko, di na lagi ko.
Nicole!
Dili na lagi ko. Ayaw.
Ayaw kog biyahe ba?
Dili na lagi ko, di ka kasabot.
Ay, Ay kog biyahe ba?
Ayaw ko kuan na.
Kay di na ko kaya nga mawala ka sa akong kinabuhi.
Dili mo kaya pero sige kag pundo sa imong mga barkada. Unsa na lang imong ulion sa kuha?
Ang barkada ikaduha ra, pero ikaw ang number one sa akong dughan.
Ay, ayaw na. Kay gikapoy na ko ang mga paliwanag nimong wala gyapoy kausaban. Maong diri na lang taman ang tanan.
Nicole, di na ko kaya mawala ka sa akong kinabuhi ba? Pero ayaw kog biyahe ba?
Tama na, di na ko.
Ayaw kog biyahe ba? Sakit kayo para sa kuha ba?
Karon pa ka magingana nga mubulag na ko nimo.
Tagay kog chance ba? Last na lang gyud nga chance. Tagay ko ba? Sige na ba?
Enough ha, enough. Dili na ko. Last na nato ning pagkita ay ayaw sunod. Di na ko, bye.
Nicole! Nicole, ay kog biyahe ba?
Uy, iko, uy, uy, iko, di na lagi ko.
Nicole!
Ay, paitan yung biyanta, kuya boy.
Uy, ano sa man si Ronron?
Uy, hubog manggoro ni.
Hubog jud ay oh.
Bye! Murag dili na gid siya maulahot ay.
Ayay ka, murag broken ni ba?
Naunsa naman po karon ron? Tarong nga taon na imong kinabuhi.
Sa, di ba na mo inom?
Gani.
Itaw, no?
Karong panahon na, walay makapugong sa kuwa. Ug walay makabuot. Asa pang maglatagaw ko ning palibot.
Feel na ko pre ang kasing-kasing nga ni huot.
Naunsa ron na ron? Sayo man kayo nagbarag-barag.
Kasing nag-away na pud sa iyang love.
Ayaw sige isgot-isgot sa akong love kay wa na ko'y love.
Ina mitaw sa unang away forever karon di man ko kang minaw. Nawa.
Tanawa gud mi oh. Way mga uyab di. Way problema.
Trabaho ni mo ron ron. Kaangay, anak. Di man kay nga, anak. Inom-inom, wa kay angay, oy.
Karon ra ni bay oy. Grabe pagsulay oy. Magaya.
Uli na ito katulog, pahulay na.
Ron, naay purpose ang tanan. Pagsulay ra na. Karon, uli sa inyong balay, katulog, kay pagkaon niya anak mahuwasan na ka. Wala na ng problema. Pagsulay ra na, lakaw, pahuway sa ito.
Ah! Gusto pa ko mo inom. Yan higani ko dire para inyo kong tabangan. Inganaon ko ninyo. Murag wa mo kaila sa kuwa. Nya polion pag ko ninyo.
Ron, paminaw ba? Wala may mawala si mo kung maminaw ka. Di ka maayo man animo, di man na makadaot si mo ha.
Tama na kasi mi ron ron. Ikaw, naras mo akong maminaw kay dili kay. Nako naman ka.
Sakitan ninyo mga istorya bay oy. Abi kog tabangan ko ninyo kay gibiyaan kog uyab. Sakit kay bay. Sakit ni kayo, don't forget me.
Oo. Kung masakitan gani ay lang pag in English kay para magkasinabot ta.
Ibuak ni Nicole akong kasing-kasing. Gibiyaan pagid ko niya nga dili nako kaya. Nicole, don't leave me. I shall return you.
Nya, ug balikan ka ni Nicole. Dawaton gyapon nimo siya. Bisag gipasakitan na ka.
Hapig dawaton nako siya.
Human ko niya gibiyaan, mubalik sa sakuwa. Nya human ko niya gipasakitan. Happy gyud kaayo.
Nya, di na gyud ka ni Nicole. What if mubalik ra to galit?
Wa ko'y labot niya. Bahala siyang kinabuhi. Happy na kog wala siya.
Ay, Ron, di jud nako kaya nga mawala ka kay ikaw jud ay akong love. Pangitaon ta ka. Ron? Ron, sorry kayo sa kong naingon. Nasulti lang ko to kay nawala jud ko sa kong kuan sa akong kaugalingon, pero ang tinuod love jud kaayo tika. Ron, madawat ba ko nimo?
Ah! Human ko nimo gipasakitan niya, mubalik na pud ka sa kuwa. Kay ngano, naa na pud kay plano nga pasakitan ko?
Nagkamali ra ko, Ron. Sorry ba? Ron, dili na ko kaya nga wala ka. Babalik na ta. Please uli na ta.
Mga bay, salamat sa inyo ang mga bay. Ato na ko, dili ko anang mga babae nga pasakitan ko.
Dili ko kaya nga wala ka.
Ah, buhay ko! Ay!
Ron!